Hello po, welcome back to my YouTube channel. It's me, Titay's Vlog. For today's video, mamamalengke po ako ngayon para sa aking gagawing pork lumpiang Shanghai dahil yan po yung ating pinagkakabisihan ngayon at syempre dagdag sa ating income for everyday. Ayan, mamamalengke na po tayo. Pupunta ako sa suki ko, sa aking paboritong suki na si Ate Aning. Ayan. Ayan, naka-ready na po yung aking mga binili dahil nagbigay na naman ako sa kanya ng listahan at na-prepare na niya. At nakauwi na nga po tayo at ito nga po, unahin ko muna yung paggawa ng aking buko salad para sa pandagdag na extra income, no? Kasama po natin yung paggawa dyan ay ang aking anak, kaya lang wala nga siya ngayon. Kaya eto, gagawa ulit tayo ngayon ng buko salad. Ayan, simple lang naman po yung ingredients ng aking buko salad para medyo mura-mura. Ang sangkap po pala ng aking simpleng buko salad ay ang whole kernel corn, condensed at isang Nestle cream para sa mga sangkap ng ating simpleng buko salad. Ayan, masarap naman po ito kasi maraming buko. At meron din po pala akong inilagay na keso dito para mas malinamnam yung ating buko salad. Wow, sarap! At eto nga po mga katita kong nanay, simulan ko na rin yung paggawa ng aking pork lumpiang Shanghai. Ang ginagamit ko po sa paggawa ng aking pork lumpiang Shanghai ay ang singkamas para medyo mura at the same time po is masarap po siyang kasama kasi medyo manamis-namis yung lasa ng ating pork lumpia. So far, masarap naman po talaga yung lasa nito kasi marami naman po talagang nag-uulit ng order. Ayan po.
At ayan nga po, tapos na yung ating paghiwa-hiwa ng mga ingredients. So mix-mix na lang natin yung mga ingredients. At bago ko nga pala po ito binalot ay in-stay ko muna siya po ng at least 2 hours na nakalagay sa ref para mas lalo pong manuot yung lasa. At syempre bago natin ibalot ito, tinitikman po natin, nagluluto tayo ng konti para malaman natin kung ano ba yung kulang o magdadagdag pa ba. At ito na po ang exciting part, ang pagsimula ng ating pagbabalot dyan. Syempre take time tayo sa pagbabalot ng ating lumpia at syempre kailangan para parehas yung sizes. At ang ginagamit ko po palang pandikit dyan ay yung tinunaw na harina para hindi po siya nagbabasa kapag binabalot. Tsaka para po mas lalong dumikit yung wrapper, yung pagsasara ng wrapper para hindi po siya bumubuka kahit iluto siya. Tulong po natin dyan ang aking anak. Siya po yung nagre-repack ng mga binalot ko pong lumpia. Ayan. By each pack, it's 20 pieces per pack.